I am a mother of two, kaya kahit may sakit ako, ginagampanan ko pa rin ang aking pagiging nanay. So dahil may pasok ang mga anak ko, ako po ang namamalansya ng kanilang mga uniforms. Maaga din po ako nagigising para asikasuhin ang kanilang mga baon at agahan. Mostly kasi gulay ang gina-prepare kong breakfast nila at baon sa school para po healthy. At dahil may washing machine na, madali na po sa akin yung paglaba. Yung husband ko lang po ang nagabanlaw para hindi po masira ang aking access sa kamay. Kaya palagi kong pinagpipray kay God na sana maganda palagi ang aking pakiramdam para magampanan ko ng mabuti ang aking tungkulin bilang isang nanay. Kana gido. Pero kapag masama po ang aking pakiramdam, no choice po ang aking mga anak na ang mag-asikaso ng kanilang baon at breakfast. And with the help of my husband. May kanya-kanya na rin silang mga schedule para sa kanilang mga gawain dito sa bahay. Pagsisilbihan ko ang aking pamilya sa abot ng aking makakaya. Kana gido. Sunod na sad. See you again. Salamat!